Bakit nagla-lapse ang iyong life insurance policy? Nagla-lapse ang ating life insurance policy kasi hindi tayo nakapagbayad pa within 31 days grace period. For example, ang ating plan ay VUL or Variable Unit Linked. Ito yung may mga kasamang long-term savings slash investment na tawag ng iba. Dun po, pag matagal nang hinuhulugan yung plan, lalo paglagpas na 3 years, 5 years, meron na siyang enough account value or savings dun sa plan. Ang mangyayari, kahit na lumagpas tayo ng 31 grace period, hindi siya nagla-lapse agad-agad. Pero in time, pag matagal tayo hindi nakapaghulog sa ating plan, mangyayari, mauubos rin yung lahat ng account value or savings sa plan mo dahil meron tayong tinatawag na cost of insurance. Yung cost of insurance, ito yung binabayad ng ating plan para makover tayo ng insurance company. Kunyari, yung life insurance mo, 1 million. So kahit na monthly pa lang nahulugan mo, isang quarter pa lang nahulugan mo, isang taon pa lang, kino-cover ka na agad ng insurance company ng 1 million life insurance coverage and other mga benefits na na-approve sa plan mo. Kaya as soon as possible, kung meron ka ng budget sa plan, hulugan mo na ito para ma-update yung due date or kung nag-lapse naman yung ating plan, so pwede ka mag-file ng reinstatement, itanong mo kung magkano yung reinstatement cost at mag-submit ng requirements if needed para ma-cover ka na ulit ng life insurance, accident, health coverages, at iba pa. Kasi know that we're facing three life's uncertainties. Ito yung dying too soon, living too long, o kaya naman sickness and disability. So for more questions regarding AIA plans, you may comment down below or you can send me a message. You can also reach your AIA Life Planner para matulungan ka sa reinstatement ng plan mo.